Simula po itong frozen shoulder. Tapos ngayon mula ulo ganito na yung kamay.
Nagsimula sa frozen shoulder, tas umakyat-akyat na.
Yun na parang mm.
Naglalaro-laro na dyan.
Oo, tapos namamanhid yung kamay.
Namamanhid yung kamay mo.
Pati balakang mo.
Sobrang pagod na.
Pati balakang.
Opo, sir.
Kasi nadulas po ako eh.
Kailan?
Ah, last year yata yun. Hindi ko na matandaan sa Macau eh.
Na ano ka ba? Nagkaroon ka ng pasa? Nagkaroon ka?
Ay, wala po.
Wala naman.
Basta nung nadulas lang.
Hindi naman naumpog yung ulo mo.
Ay, hindi.
Ah!
Yan ang
Ay, ah, ay,
Ito pinakamasakit.
pinakamasakit, kaliwa.
pinakamasakit.
Yes, sir, kaliwa.
Ito, medyo malapit-lapit na sa... Oh.
Yan. Mm.
Masakit na rin, oh.
Mm. Damay.
Ito talaga, oh. Oh, huwag na natin pilitin. Gusto nang lumipad ni Mami. <laughs>
Grabe.
Gustong lumutang. Kailan ka pa nadali? Last year?
Actually 'to, ah, matagal na kaso nawawala.
Mm. No, wala.
Tapos nagpa-chiro ako doon twice. Bumabalik.
Bumabalik.
Kasi nga, hindi nakakapahinga. Kasi chiro, tapos work na naman kinabukasan.
Eh, hindi kayo sinasabihan na, siyempre kailangan pagka ano, may rest. Kung may tinatawag tayong healing process, siyempre, parang ano lang din yan, no?
Mm.
Napunit to ngayon, wasak, o tinahi. Siyempre, sarado na.
Mm.
Pero siyempre, pagka tinabi ko ulit yan yung ano, masakit pa rin. Kaya kailangan ma-relax mo muna, mapahinga mo muna.
Kaya, kaya, kaya sabi ko, sa Pilipinas na ako magpapa, napapanood ko naman kayo.
Sabagay, sa Macau kasi, siyempre, puro trabaho dyan.
Yes, totoo.
Bugbugan, halos walang day off dyan eh.
Sunday lang.
Sunday, buti may day off sa amin, wala.
Mm.
Ano dyan, sa Macau eh. The Sin City.
Yes. True.
twenty-four hours tao dyan. Relax lang.
Whew,
Ayan.
sarap.
Ah, dapat ikatakot dyan. Sa hotel kayo, kadalasan doon, ano?
Hindi, sa bahay lang ako.
Sa bahay. Okay, relax lang ha.
Aray.
Relax lang, lambutan mo lang. Yun. Mm.
Yun, tumunog, sarap.
Isa pa.
Relax lang, relax.
Mm.
Relax. Huwag mo ko kontrolin. Yun, oh. Tumunog.
<laughs> Okay, kayang-kaya mo yan, dapa. Mamaya maluwag na yan, maangat na natin yan.
Beneficious.
Hmm.
Kahit sobrang sakit yan, basta pumasok yung head humerus sa glenoid, perfect na yan. Although may pain siyang matitira, pero hindi na kagaya kanina na para kayong lilipad pag inaangat.
Dami yung price. Parang ganyan dito yun, no?
Gawa ko niyan bukas.
Ito.
Relax lang.
Huwag mo ano, kontrolin yan, oh, tunog.
Huwag mong kokontrolin.
Okay, lambutan mo lang.
Lambot lang.
Ay!
Okay, relax.
Relax lang.
Ah!
Isa pa. Lambutan mo lang. Relax lang. Punong-puno ng spasm yung likod nito eh. Lumalaban eh.
Relax mo lang. Ayun o, tumutunog oh.
Pagka na-massage na yan, wala na yan.
Ang ganda, di ba?
Yung muscle niya nagawa,
Hmm.
kinokontrol niya eh.
Mamaya mo naman yan.
Huwag mong kontrolin.
Na.
Hindi, normal na naman. Masakit kasi.
Sakit po.
Pero mamaya, hindi na yan. Ilang segundo pagka nakarate na ni Master O yan.
Pilay yan.
<laughs>
Pilay na yan.
Yun lang. <laughs>
Spasm yan. Punong-puno na nun.
Nine years ba naman?
Nine years. Bugbog sarado ang katawan ni Mami eh.
Nine years.
Malamig din sa Macau, di ba?
eleven degrees ngayon.
Oroy, diyan ka lang. Yan oh. Putol yung ano. Kaya nga, yan ano nga yun, yung sinasabi ng kapatid niya. Uoperahan ka nga kasi may putol yung ano mo. O, di tama ako. Tama yung kapatid niya na uoperahan talaga siya.
Labangan yung gano'n niya.
Kaya nga hindi ko pinakailaman eh.
No?
Tama lang din natin pinakailaman, no? Kita mo, yan. Kita mo ha? Mm. Kita mo yung letter C na yan? Oh, nasa yung letter C dyan? Putol yan, oh. Yan, oh. Kaya siya uoperahan doon. Kaya nagtatalo sila magkapatid kahapon eh. Yaya. Sabihin mo, yan oh. Ikumpara. Nandyan ba sila? O kamo, ah, ma'am, ah, fracture yung head femur nyo. Ay no, neck femur. Yan eh, edit mo yung ano. Tignan mo yung, ikumpara mo kamo yung letter, yung luwang nung isa.
Kuya, wag mabigat yung tuhod ko.
Hindi po, relax lang.
<laughs> Ang sakit ng tuhod ko.
Mamaya karatiin na rin natin yung tuhod mo.
<laughs>
Pati balakang, connected na eh.
Mm. Okay, relax lang. Inhale.
Huwag mong kokontrolin.
Exhale. Yan. Okay, diyan ka lang muna. Yan.
Kunin ko ito.
Ay ko.
Yan, relax ka lang muna dyan.
Hindi ko na internet dito siya.
Alin ang masakit na tuhod mo?
Kaya po sir, bayad ka na kasi.
Kaliwa, kanan?
Dalawa.
Ito?
Makash in ka na dun.
Dalawa.
Dalawa daw.
<laughs> Dalawa pala eh. Roy, pahingin tissue, Roy.
Ayun, sign of ano yun, aging o
Sign of aging.
kala ko sign of work eh.
Ah!
Bata pa to si ma'am eh.
Aray!
Kaya niya, napakasakit. Pero mamaya pag tinulak ko na yan.
Sakit! Ah! Aray!
<laughs>
Yan. Sabay tulak. Mm. Yun. Tumunog.
Master, usually saan nakukuha yung ganyan?
Osteoarthritis to eh.
Ah, okey.
Ganito. Sa kinakain.
Ayun.
Sa kinakain yan.
Katulad po ng ano, anong pagkain po?
Sobrang tataba, sobrang aalat.
Ayun.
Mga fatty foods.
Burger, K F C, McDo.
Burger. K F C, yan.
McDo.
Ay, mag-iingat tayo sa puro ano, fast food.
Yun.
Merong, merong vlogger niyan na palaban, di ba?
Oo, yung babae po yung namatay?
Sikat na vlogger.
Mm, yung namatay.
Oh, ang turo niya sa atin, siyempre, sobrang busy niya.
Mm.
Order sa ganito, order sa ganyan.
Oo.
Wala nang luto-luto, order sa ganyan. Nabuhay siya kada ilang taon lang, oh.
Gano'n.
Yung kasaganahan ng buhay niya, nakabili siya ng mga kung ano, no, bahay, lupa, sasakyan.
Namatay yun.
Pero ilang taon lang pinagbinigay sa kanya yung kalayaan kasi yung pagkain puro ano, puro order, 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 order. Ayun, tinamaan ng sakit. Wala na yung ano. Ang ganda pa naman nun. Kaya huwag daw tayo manatili sa mga order foods. Kailangan magluto. Kahit hindi masarap ang luto ni nanay o ni tatay o ni asawa ni ano, kumain tayo kasi yun ang mag <laughs> yun ang magliligtas sa buhay rin natin.
Tama po yun, ah.
Pagka namiyasa tayo order na order, fried chickens, mga frap-frap, mahirap magbanggit eh.
Mm, mm.
Pero binanggit niya eh, di ba? Order siya ng order sa ganun. Merienda, ha- hapunan, tanghalian. <laughs> Hindi niya napapansin yung sakit ng konti sa katawan niya, hindi niya inaano, iniinda eh. Hanggang sa nung na-diagnose siya, oh, malala na.
Sayang yun, eh, yung vlogger na yun, yung babae.
Oo, eh, ang dami niyang naipon eh. Ang dami niya na naipon. Pero lahat kasi, pag inabuso natin, pag madalas tayong gano'n ng gano'n, tao, ilang taon nung routine niyang gano'n, hindi sila nagsasaing, hindi na sila nag-ano. Kasi may pera eh.
<chuckles>
May pera, busy sa ano.
Yan, narinig mo, ah, sabi ni master.
Mas maganda pa rin yung luto ng ano. Luto ni...
Ah! Aray ko. <laughs> Sakit.
Mamaya wala na yun, promise.
Kaya pala.
Mm. Konting alog lang yan.
Tapos aakyat sa fourth, fourth floor.
Fourth fourth floor bahay po namin, master, eh.
Eh, pabawasan nyo ng dalawa para hindi gaano mataas. I-donate nyo yung dalawa. <laughs> Hindi, wala na to, mamaya. Makita mo dyan, magbalik-balik ka dyan sa hagdan. Alam mo yung ano mo, ito, oh.
Mm.
Nag-i-stack up kasi ito sa taas. Kaya kung mapapansin nyo pag sa treatment ko, ginagalaw ko yan. Dapat talaga gumagalaw yan. Kasi once na pumakat yan, katulad niya pag tinulak ko ng ganun, ah! Tingnan mo, oh.
Parang stock up siya.
Kanina yung pag ginanong ko, masakit kagad, oh. Hindi na, pumapakat lang yan. Ba tumutunog siya? Kailangan din, pag magmamassage kayo sa tuhod nyo, galaw-galawin nyo rin ito, mahalaga itong gumagalaw. Kasi pag nag-stack up na yan, pag nakakita kayo ng hagdan, magkakaroon kayo ng phobia. Kasi, masakit.
Yung step pa.
Yung step. Wala na yan. Kahit maghakbang-hakbang ka sa ano. Sign ng osteoarthritis yan, yung mga tumutunog-tunog sa tuhod.
Mm.
Tsaka sign of aging na rin.
Correct! Daraan naman tayo lahat dyan. Okay po kayo.
Hindi na ako.
Walang makakatakas sa aging. Pero siyempre, sa tulong ng exercise, sabi nga ng mga eksperto, pag nag-exercise ka ng one hour, madadagdagan ka ng three hours life.
Totoo yun.
Kasi pagka puro tayo kain ng kain ng kain ng kain, tapos hindi lumalabas, hindi natin nailalabas sa pawis yung kolesterol, mga ano.
Yun yung sinasabi ko. Yan.
Eh, alam mo na, expectin mo na. May lista ka na rin kagad ni Kasparovi sa... <laughs>
Saint Peter. <laughs>
Oo. May lista ka na ni Saint Peter.
Oh, diba? Sabi sa'yo, maganda talaga yung pinagpapawisan ka. Yung exercise. Iba yung sa trabaho.
Oo. Hindi, pag minsan, pag wala kayong work dito, daming walkingan dito, walking lang. Makichismis-chismis kayo sa daan. Yun ang bumubuhay sa Pilipino, chismis.
Marites.
Marites.
Pagka ano, lakad-lakad tayo. Sabi ni Master.
Yun. Saan ba kayo banda?
Kasi do
Saan kayo nakatira?
Ah, ano po kami? Ah, Caloocan po, District two. Sa may bandang L R T po.
Caloocan. Ah, doon. Sa bagay may di, sa may tapat no, no, sa may City Hall, pwede.
Fifth Avenue po, West. Ah, pwede po. Yung bagong City Hall.
Pwede maglakad-lakad doon.
Meron po ron.
Balik-balik lang. Safe pa kayo, may mga gwardiya.
Ah.
kasi doon, Sunday ka lang naaarawan eh.
Bakit?
Kasi stay in po ako eh.
Ah, kaya.
Yung isa pa yun, di ka naaarawan.
Walang exercise.
Nga sa tunog niyan.
Sabi nga, marami nagsasabi, libre na nga yung vitamin D.
Kontrolin.
Mm.
Magpapaaraw ka lang, tinatamaran pa natin. Tapos bibili tayo ng vitamin D. Gagastos tayo. Eh yung libreng vitamin D, bigay ni Lord. Hindi natin tanggapin. Tapos bibili tayo ng gamot. Eh di yun na lang libre, sabi nga eh.
Oh, kaya nyo na yan. Kanina, ah, ah, ah.
Mm. Kanan yan, lalo na yung kaliwa.
Kaliwa, hindi, ganito lang oh.
Oo nga po eh.
Tignan natin.
Yun.
Kanina ayaw eh. Pag ginanyan, ah. Oh.
Medyo.
Oh.
Oh.
Pahinga yan, pahinga. Huwag kang mag...
Siyempre, kailangan din mag-relax, relax ang katawan. Ngayon, nasa bakasyon kayo, walking, walking lang. Hindi nyo kailangan magtatakbo. Hmm.
Yung sa gawain bahay, master, wag muna, tigil.
Tigil muna. Sila na muna yung mga ano, humanap kayo ng ano.
Oo.
Pamaskuhan nyo na lang yung mga...
Balakang mo, hindi ah.
Okay na yun, nakarapin na yung balakang.
Ah, nakarap.
Ay, sa ulo. Mga pamangkin na ano. Ganun din manghihingi rin ng pamasko yan.
Oh, yun. Yan, narinig yung sinabi ni master, ah.
O, di... Tumulong na lang sila sa ano. Para maluwag din sa ano. Para balance. Kung bigyan man kayo ng pamasko, o di nakatulong kayo. Kaysa hingi kayo ng hingi na wala kayong tinulong.
Isang linggong pahinga muna yan. Wala kang trabaho sa bahay. Ano ba yan, master? Isang session lang? O hindi naman? Paano ba?
Isa lang, eh, hindi, hindi naman ano.
Isa lang?
Tanggal na, kita mo, nakaangat na eh.
Pahinga lang kailangan.
Relax lang to. Kumbaga, chill-chill moments lang muna kayo.
O, pahinga lang ah. O, yun.
Pasyal-pasyal lang muna kayo. Habang namamasyal kayo, nag-walking-walking na rin kayo, magbaon na lang kayo ng extra damit.
Yun.
Kung sakaling magmumuling kayo, o di, huwag kayong mag-arkila ng mga motor-motor doon sa loob. Ay, yung electric bike.
Oh, meron kasi yan sa mga mall eh.
Oo, oh, meron yun doon. Kaya, iba, nandun ang dami ron. Naka-electric bike.
Gusto ko yung hinihila niya yung tenga.
Papanood mo kasi, no?
Hmm, epektos yun.
Napapanood niya po yun eh.
Sarap.
Ano niyo po to eh.
Lamig.
Uh, followers.
Hmm.
Ah!
Sarap. Paganyan din ako.
Woo!
Papaganyan din ako.
Sarap.
Buong katawan din.
Ah, lakas.
Ah! Kilabutan ako! Grabe.
Sa loob ng isang taon, kailangan nagpapaano ka rin. Massage ka. <laughs>
Kinilabutan ako.
Sa akin ito, pati yung leg ko nangangawit. Pagka inano ko yan.
Oh.
Thank you.
Mag-relax-relax din, hindi puro trabaho. Mahirap kainin tayo ng trabaho.
O, yan.
Yes,
Dapat trabaho ang dadalhin natin, hindi trabaho magdadala sa atin.
Kaya narinig mo ah.
thank you po.
Tingnan mo ako nag-day off. Hindi ako pwede mag-day off, nagkakasakit ako eh. Papatayin ko yung sarili ko.
Kaya nga eh.
Mas wala akong matutulungan pag maaga ako namatay.
Correct.